Ayan na, tapos na. Tapos na yung kalbaryo ng mga saging, oh. Oh, patay na. Ito, dala ko na yung pinakamahaba kong pangkarit. Kasi sa may bandang gitna. Good afternoon, mga kabayan. Ayan, magpuputol na naman tayo. Ayan, oh. Ito, yung pamputol ko, pangkarit. Ayan. Ayan, oh. Sa likod ko. Puputulin na naman natin yung mga saging doon sa bakanteng lote. Kasi nagtataasan na naman sila para hindi na lumaki. Saka hindi na tayo mahirapan pagputol. Habang maliit pa, putulin na natin. Ito, dala ko na yung pinakamahaba kong pangkarit. Kasi sa may bandang gitna, nakakatakot, baka mamaya may ahas. Kaya hinabaan ko itong pangkarit ko. Kahit nasa dulo yung saging, kaya putulin. Kawawa to dito, mga ano, yung mga bahay na to. Ayan, mga nilubog to nung isang araw. Ano, kawawa itong bahay dito. Wala na mga nakatira. Ayan, oh. Mga abandonado na, ano, itong dalawang bahay. Sayang, pinabayaan na ng may-ari. Dati pinaupahan yan eh. Ngayon wala nang umuupa dahil sira-sira na, pati bubong. Ayun, kanto na yan. Ayan. Dami ng mga sira yan. Yung mga bahay na yan. Sa ito mga bahay na to, pinasok ito nung nakaraan araw. Pati ito. Yan. Pinasok ng ano yan, tubig. Sa loob. Sa loob ng bahay nila. Ayan. Malapit na tayo. Ayan na yung mga saging. Ayan. Yan, puputulin na natin yung mga saging na to. Matataas na, no? Ayan, no? Matataas na yung saging. Ito yung mga saging na puputulin ko. Kasi ayaw pataasin na to kasi pinagtataguan to ng mga ano, mga masasama ang loob. Kaya kasi nagtatago, kaya kailangan malinis, kitang-kita yung tao pag may nagtago. Hanggang doon yan, no?
Okay, let's go tayo, magpuputol tayo. Let's go. Ayan na. Ayan na, tapos na. Tapos na yung kalbaryo ng mga saging, oh. Oh, patay na. Ano na. Malinis na. Maliwanas na. Naputol ko na lahat ng mga saging. Grabe pawis ko. Putol.